Ginawa ni Khifer, hindi nagustuhan ng maraming netizen. Wala na nga bang ibang makontent itong si Khifer o baka naman nagpapansin lang ito para muling bumango ang pangalan nito? Kung mapapansin nga natin kamakailan lang, ay itong si Khifer nagpunta sa paresan nitong si Diwata. Samantala, hindi nga sila agad nakapasok kaya nagtayo na lang ng tent sa tapat ng paresan nitong si Diwata. Totoo nga kaya ang sabi-sabi na ginagatasan lang umano itong si Diwata ng mga vloggers? Nabanggit nga nitong si Khifer na kaya lang daw nagtayo sila ng tent para marami daw silang magawa na content dahil sikat na sikat daw umano itong si Diwata ngayon. Ito nga ang naisip ni Khifer dahil sobrang haba talaga ang pila para makakain ng pares ni Diwata. Ngunit bakit nga ba hindi nagustuhan ng maraming netizen ang ginawang ito ni Khifer? Ito nga ang kanilang naging caption. "Dito na kami titira sa tapat ni Diwata para mabilis ang pera." Sabi pa nga nitong si Khifer, dahil kilala daw itong si Diwata ngayon at sikat na sikat na, ay dito daw muna sila magba-vlog para gatasan daw itong si Diwata. Sabi pa nga rito ni Khifer na masaya daw sila at walang kahirap-hirap para magkapera. Kahit hindi na daw sila kumain ng pares, mag-content na lang daw sila ay ayos na. Para support na rin daw kay Diwata. At kapag may pumunta daw na mga sikat at mga artista, ay kukunan daw nila agad ng video at unahan na raw nila i-upload ang video para ito ay kumita agad. Nasabi pa nga nitong si Khifer sa mga vlogger na bawas-bawasan daw umano ang pagpunta nila doon para hindi daw magagawa ng views. Sa ginawa ngang ito ni Khifer ay hindi maiwasan na ulanin ito ng komento galing sa mga netizen. Sabi nga ng isa, "Nakakatawa ka talaga, Khifer. Yan ang prangka. Gamitin si Diwata."